Kinumpirmar kan Philippine National Police Regional Maritime Unit Bicol na pagsadiri kan China ang na-recover na Argo Deep Float sa kadagatan na sakop kan Maqueda Channel, Barangay Dariao, Caramoran, Catanduanes, kan nagtalikod na Mayo sais, dos mil twenty-four. Sigun kay Police Staff Sergeant Ronnie De Quieros, sarong grupo nin mga parasira sa nasambit na lugar ang nag-turnover sa inda kan nasambit na ekipahe. Natulos man nindang ipig-turnover sa Regional Maritime Unit Bicol para sa magkakanigong proseso.
Uh, sabi ng mga mangingisda, na-recover nila is alas dose ng tanghali noong Mayo sa uh, kasalukuyang taon at idinala po sa amin dito mga alas singko ng hapon. Uh, ito na po, uh, kasama na po si Barangay Captain, uh, doon din sa nasabing petsa at taon.
Basado sa resulta kan investigasyon kan Naval Intelligence and Security Group asin sa koordinasyon sa saindang international counterpart, napag-araman na gamit asin pagsadiri kan Laotian Laboratory sa Qingdao, China ang nasambit na floating device.
Okay, during the um, initial investigation po, meron po tayong mga nakuhang uh, markings doon po sa uh, floating devices. Ito po yung mga nakuha natin, yung uh, body numbers, then yung uh, kung saan po ginawa, yung uh, manufactured by the Seabird Scientific, na kung saan naka-address din po sa U S. Yun po yung mga initial informations natin.
Dugang pa niya, posibleng pigamit kan laboratorio ang nasabing ekipahe, ngani makakolekta nin mga importanteng impormasyon lalo na sa katubigan kan nasambit na probinsya.
Ang uh, ano po talaga nito ay uh, mapag-aralan kung ano yung uh, temperatura or uh, laman ng ating karagatan. And uh, sa ngayon po, yung uh, recovered uh, unidentified floating devices po ay naisurrender na po or naipadala na po sa um, ating international counterpart na kung saan sila po ang nagsagawa ng uh, malalim na investigasyon.
Mientras tanto, mas pinaigot man kan opisina kan Regional Maritime Unit Bicol ang pagbabantay sa nasambit na kadagatan sa posibilidad na igwa pa duman kan siring na ekipahe. Nangapodan man ang otoridad sa publiko na in kaso na makahiling kan siring na ekipahe, tulos dang makipagkoordinar asin ipaabot sa saindang opisina. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.